Guys, welcome back sa ating channel. For today's video guys, ayan, pasensya na po nung nakaraan. Medyo nag, ano tayo na, naulit yung video namin ni Nanay Jelly.
Mm.
Kasi yun nga po, eh, wala na po akong time na mag-ikot na, eh, din nawalan po tayo ng oras.
Mm.
Pero ngayon po nandito tayo sa Barangay Hukay pa rin po at makakasama natin si Nanay Neda po. Ayan, samahan niyo po kami, Nanay.
Opo.
Marami pa rin siyang plants dito na mga medyo may mga bago-bago rin dito, Nay.
May bago-bago po.
So, samahan niyo kami.
<laughs>
Sana po maka-order kayo. Pero ito, Nay, walk-in lang po pa rin kayo.
Ay hindi po, nag-aano rin nag pagka po malapit naman, eh, sila na nagpapalalamove.
O pwede ka na maglalamove? Ah, okay. Ah, yung pwede na sila mag-book, Nay.
Oo, sila po sila po nagpapa-book, alam na nila hindi ako marunong.
Ayan, so, oh, ayan, pwedeng tawagan niyo si Nanay Neda, no?
<laughs>
Sa number na binigay.
Opo.
Tapos siya na po, ah, kayo na pong bahala mag-book, ayan. Tapos para si Nanay ay, ano na, aayusin na lang po yung mga halaman na na mine o ma-deliver po sa inyo.
Ah, opo. Pasensya na kayo. <chuckles>
So samahan nyo kami guys, ito po yung paulan. Lagi pong naulan dito sa Silang.
Opo, lagi naulan.
To, tara na, umpisa na ho natin.
Kaysa
May sumilong muna <laughs> guys. Kung yung dun lang sa may ano, may silungan tayo ngayon. Ito po yung fortune mo, Nay.
Ah, one hundred lang.
Ay, ito mabenta ngayon dito, no?
Opo.
Ayan, fortune, guys, one hundred pesos. Meron dito si Nanay. Ito na yung mga agabe mo. Magkano to?
Ayan po ang one thousand.
one thousand yung rare agave. Pareho din po nung kabila.
Oo.
O, one thousand po ito. Magkaiba po sila, Nay, no?
Silver.
Ah, silver. Tapos ito na golden. May pagka-golden.
Golden siya.
Tapos yung gantong Milky Way, Nay.
one hundred.
one hundred po yung bamboo. Ano, pasensya na guys, naulan. Ayan, ito po nga. Hindi ko alam kung anong halaman yan.
Ah.
O bulaklak yung uh, bilog-bilog na yan, Nay.
Ano ba 'yan?
Oo, magkano yun, Nay?
Ah, two hundred.
two hundred pesos. Naku, i-I D nyo nga guys kung ano yan. Yung maganda yun ay para siyang ano no, hikaw.
Oh, ma'am, oh, kuha na kayo, oh.
Ayan, sa mga naghahanap po ng Laurenti, napakarami dito ni Nanay.
Hmm, <unintelligible> gaganda, oh.
Magkano ito, Nay Neda?
two hundred lang.
Dadalawang daan. Oo, yung Laurenti na mahaba ni Nanay Neda.
Mhm, ang hahaba.
Meron siya dito. Ayan, kasi ito po'y, ah, may tag-isang daan ka pero hindi ganun ka.
Meron po tayong tigwa one hundred. Mhm.
Oo, single, singgilan.
Hindi ka gano'n kalasa, oh. Singgilan.
Ayan o, nasa, nasa seedling bag. one hundred pesos. Tapos meron siyang, yung maliliit na eh.
Ayan po, ano lang 'yan.
Oo. fifty pesos. Ayan, fifty pesos meron siya rito. Yan. Araucaria, Nay.
Ayan, Alocasia.
Magkano to?
Ah, one hundred.
one hundred ang Araucaria ni Nanay. Ayan. Meron siya rito. Ano pa? Ay, yung money tree mo.
Yung money tree, ma'am, 'yan po, tig
Oo. Magkano yan? one thousand, Nay.
Mhm.
Oo, one thousand. Meron siya ditong gantong money tree. Ayan, ang ganda ng cookies na to, no?
Oo.
Pero malalaki na siya, ma'am.
Oo, bargain po ito ha.
Mu- mura na, mura na yan.
Ayan, bargain. Para dati one two yan. <laughs> Ayan, binabaan na po dahil Christmas sale ni nanay.
Oo, dati.
Ito rin, oh.
Para ka ako magamit nila ngayong Christmas.
Oo. Oo nga, Nay, eh. Panregalo din, Nay. Oh, meron silang, meron si nanay yung cookies tsaka albo.
Paregalo.
Oo, two in one, one thousand pesos. Ayan, kunin nyo na lahat. Binabargain ni nanay dito yung mga, ah, ang tawag dyan, Nay, money tree.
Money tree.
Ayan, Tito Nay, ito po ba?
Ito.
For <laughs> mga buko.
Ay, <laughs> pwede po.
Oh, ito na, yung ganire.
Manghingi kayo nyog.
Ganyan, magkano yung money tree mo?
Ay, ito po ma'am, one five talaga to.
Ah, ito ang one five. Kasi nga po, sobrang taba.
Mm.
Oo, one five.
Mm-mm.
Ayan.
Ayun po ang ano, rubber tree, white taniki.
Itong white teneke mo malaki.
Ah, yan, ano, five hundred.
Oo. five hundred guys, yung kanyang, ah, parang white teneke po ito na local eh, ano. Ayan. Meron dito si Nay. Malaki na, malaki na ang size. Tapos, ang lakas ng ulan, no?
Ayan po ma'am, mga gusto nyo ang malaking ano, foxtail.
Oo. Ayun, five hundred pesos po yung foxtail na yan. Ayan, meron siyang malaki. Ay, ayun, guys, isusum ko na lang kasi sobrang lakas ng ulan dito ngayon.
Mm-mm.
Hindi ko alam kung anong klaseng fern to. Magkano to, Nay? Ang lash, no?
sixty per eight hundred.
Ayan siya. Yung paso niya, yun, no, nasa planggana.
Ang lago.
eight hundred. Ano pangalan, Nay?
sixty per.
Sexy? Sexy?
Oo, sixty per.
Ah, sexy fern, eight hundred. Tapos, meron siyang agave. Magkano to, Nay?
Ayan po.
Magkano, Nay? One, one hundred pesos.
Mm-mm.
Japanese. Ang mura naman ng benta mo, Nay.
Mm-mm.
one hundred. Tapos ito, marami naghahanap nito, Nay Neda, eh. Parang siplera siya, no?
Ah, para siya si Clara.
Magkano ito? Oo, ang ganda, oh.
Five fingers na variegated siya, hindi siya, ano, puti.
Oo. Mag, mag, ah, oo, magkano yan, Nay?
Puti siya.
Ang laki.
O, ang laki niya, ma'am.
Oo, magkano yan, Nay? Ay, lakas, lakas ng ulan.
Ano, ano siya?
Oo, magkano na lang?
Half, ayan.
four hundred. Ayan, four.
Dalawa siya, pero ang lago.
Oo nga po, eh, yung isang timbayan, guys, pero yan, buong ganyan, four hundred pesos. Ibang klaseng siplera, hindi ko lang po ma-, maano yung camera, <laughs> sobrang lakas ng ulan. Ayan, dito tayo, Nay. Ito po ba'y binebenta mo?
Ah, ah.
Yung Sitting Princess?
Sitting Princess.
Magkano na lang po yung ganyan kaganda?
Ayan. Ayan po, ano lang yan.
Ako, nabagyo yata.
three hundred.
Magkano, Nay? three hundred pesos, malaki na po yan. Ayan, pasensya na po kayo. Hindi tayo yung makaano, sugod sa ulan.
Ayan. Baka gusto.
Hanggang dito lang tayo, <laughs> guys. Sobrang lakas ng ulan.
Oo.
Magkano Hiroshima, Nay?
Ayun, eight hundred lang yun.
May kasama na po yung kawa.
Oo, may kawa na.
Oo, eight hundred, guys. Isusum ko na lang para sa inyo. O, yan. Ang ganda. eight hundred pesos ang Hiroshima. Ganda nito, oh. May libreng kawa na, Nay, no?
Oo, nakakawa na siya.
Ayan, medyo mataas pa po talaga ang presyo, pero bumaba na rin po yan, presyo niyan. Ako, sana tumigil naman na.
Oo nga.
Ayan, dito tayo, Nay. Baka may maipiplex pa tayo na hindi tayo mabasa.
Teka, naulan eh, naulan.
Ito, Nay. Ayan, magkano tong green ball mo, Nay?
Ayan, green bowl.
Oo.
Ano lang yan?
Magkano ito?
two fifty.
Ayan, two fifty ang green ball. Mura na to, Nay Neda, no?
Mm-mm.
Tapos hindi ko alam kung anong I D nito, Nay Neda, eh, oh.
Ayan, black. Ano yan, black.
Oo.
Nakalimutan ko. Basta pa I D na lang ni Nanay.
Kalimutan mo.
Magkano to, Nay Neda?
Oo.
Ang ganda, oh.
Ayan, ay, ano yan? three hundred.
Yan. three hundred. Kayo na pong bahala mag-I D. Ayan. Talaga itong ulan na to, Nay. Nanunukso, ano.
Oo, nanunokso nga.
Ayan ho, oh. Grabe ho ang, ayan. Grabe po ang ulan dito ngayon.
O, pasyal-pasyal na lang po kayo.
Patak-patak. <laughs> Tapos ito, Nay, yung ano ba to? Ah, oo, Black Cardinal mo magkano?
Black Cardinal. Ayan, ay two fifty lang yan.
two fifty. Bumaba ang mga halaman ni Nanay ngayon, no? Dahil Christmas, two fifty. Ayan, three fifty yung lush na bilitay ni Nanay Neda.
Bilite.
Tapos yung po mga nasa taas, Nay.
Ah, black.
Ayun, oh, Congo.
Ah, Black Congo yan, ma'am.
Ay, grabe yung Congo ni Nanay, lush eh.
Malaki, malaki yun, ma'am. Ano?
Ang ganda, oh. Magkano yan, Nay?
Ah, one thousand din.
One, pero parang ilahan na yan, no?
Anim na puno.
Anim na. Oh, anim na puno, ready to display, one thousand pesos. Ayan, oh, guys. And kilala niyo naman si Nanay Neda pag, ano, it, mura lang siya tumubo.
Ay, okay lang yun, ma'am.
<laughs> Ayan. Tapos ito na snowdrip mo.
Basta, basta lumakas.
Ayan nga po, Nay.
Ah, snowdrip, ma'am, ano?
Ang lush nito, oh. Super lago.
Oo.
Ayan, guys. Tumano na yung dahon. Magkano po yan?
Dalawang puno na yan, ma'am.
Ah, okay. Two stem daw to.
Oo, two stem.
Magkano yan, Nay?
Five.
five hundred, five hundred lang?
Mm-mm.
O, five hundred, guys. Two stem. Mga reseller natin dyan.
Mm-mm. Dalawa, dalawang puno yan, ma'am.
Ayan.
Oh.
Bilhan nyo na si Nanay.
Ma'am, dalawang puno yan, oh.
Dalawang puno, five hundred pesos. Ayan, yung kanyang snowdrip. Nabigyan ako ni Nanay Neda ng payong. <laughs> Nay, magkano po ito?
Ah, ito, ano lang, three hundred.
Ah, oh, nakapayong. Kapayong na si Nanay.
<laughs>
<laughs> three hundred pesos.
three hundred po.
Oo, hindi ko alam kung anong I D. No?
Ah, black, ano to?
Anong tawag dyan, Nay? Basta i-I D na lang nila.
Oo. Hindi naman, hindi naman Prince of Orange eh.
Pero mura na po, oh. Malalaki na yan. Hindi, Nay. Ito na yung magkano to?
Hindi.
Ibang klase to.
Ah, ito.
Golden Melaloni.
Golden Melaloni, ma'am, five hundred.
Narrow. Ay, five, pero malaki to na yan.
Oo, five hundred lang yan, ma'am.
Oh, five hundred pesos, Golden Melaloni. Na yung Tycons mo na mura.
Ah, ito, ma'am, ano, eight fifty.
eight fifty ang Tycons ni Nanay dito na budget. Ayan. Tapos ito na, ito ang black.
Ganon din, ma'am.
Golden Melaloni to, no?
three hundred din yan. Hindi.
Ano to? Parang iba rin to.
Ah, iba rin to, ma'am.
Oh, three hundred na lang daw po. Bahala na kayo mag-I D pero mali ako. <laughs> three hundred pesos. Ayan, meron dito sa na, si Nanay ng Lush. Magkano ang Weeks Red, Nay?
Ma'am.
Ayun sa likuran.
Ayan, ma'am, isang libo na lang.
one thousand. Pero malaki po yan, guys. Ayan, itaas natin yung camera para po mapakita. Ayan siya. Oo. And then yung ilalim niya, ayun. Oo, basa na yung camera.
Basa na.
<laughs> Aray ko. Tapos ito, Nay, yung iyong, ay, ito na lang natitira mong mga anthurium.
Mm-mm.
Magkano to anthurium, Nay?
Na, ayan, nababasa ka.
Oo, Nay.
Ito, ito, one, two na lang yan.
Oho. one two. Ayan, guys. Binibenta na ng mura ni Nanay. one two.
Mm-mm.
Tapos na yun po yung nasa likuran, yung parang dotted-dotted na puti.
Ayan po, ano, nine K.
Oo. nine K. Oo, kasi ito po'y kakaiba, Nay, no?
Mm.
Marami na bang nakasilip nito? Yung ganda nito?
Gusto nila, kaso medyo pricey.
Ayan, oh. Kita nyo po ba? Ayan, ilalapit ko. nine thousand. Kasi, ma'am, nanay, medyo mahal talaga yung ganyan itsura.
Mahal talaga.
Yung gantong pink, Nay. Ganda, oh.
Ay, ito ano lang yan, three thousand na lang.
three thousand. Yung gantong, ah, medyo rare to find pa kasi gantong klase.
Mm. Four ang binigay ng may-ari eh.
Yung foliage.
Ngayon sabi niya bawasan ko isang libo, kaya three thousand na lang.
Ah, okay. Ito po'y pabenta lang sa inyo, Nay.
Oo, pabenta lang yan, ma'am.
So, dati itong four thousand, binaba na po ng three thousand.
Mm.
Ayan. Tapos dito na yung sa harapan.
Ito ay pina, ito, three thousand din.
Mm-mm.
Ang ganda naman, oh.
Ay, ito ang ganda, oh. three thousand to, guys, ha.
Ang ganda ng kulay.
Ayan. Pareho po nito? Magkapatid ba to? Oo, pare-pareho sila.
Oo, oo, parehas.
Ang ganda, oh. three thousand.
Ito, ito one thousand.
Ay, ito kakaiba. Pero ang mura nito sa one thousand. Sure, ma'am?
Ito naka, mm.
Nanay? O, dating one five?
Oo, pinabawasan niya sa akin ng,
Oh, guys, kunin nyo na to. <laughs> Naku, Nay, mag-uunahan sila dyan.
oh, binawasan nila ng ano.
Dating one five, ngayon po, down to one thousand pesos.
Mm, pinabawasan ng may-ari.
Ayan, kulitin nyo na agad si nanay. <laughs> Ipa-reserve nyo na, mag-down na po kayo kung saan siya pwedeng bayaran.
Ito.
Ito na, magkano tong variegated, ah, cardboard?
Ito, ma'am, and three thousand.
Ayan, three thousand tong malaki na variegated cardboard.
Oo. Oh, ganda naman niya, oh.
Dati mahal to ha, benta mo ha.
Oo, hindi, ito yung mahal.
Oo, ayan. Ito yung mahal, magkano to nanay na lang?
Mm, yan, ano lang yan.
Oo.
Dati four five, ngayon ay three five na lang.
three five mo na lang. Guys, binibenta na, magkano na?
Ba, hindi, seven yata ito.
Check mo nga, nay, baka mag-abono <laughs> tayo. Ayan.
Ay, seven. six thousand.
seven. Oh, dating seven thousand daw po ito. Ngayon, six thousand na lang. Ayan.
Dito na lang kayo.
Oh, dito na lang kasi may budget naman po tayo. Ayan. Magkano nga, nay? Magkano na lang to?
Ano to?
Ah, dating three thousand na lang.
three thousand na lang.
Oh, yan. Magkapatid naman yan, nay, no?
Mm-mm.
Magkapatid. Ay, magaganda Birkins mo, ha? one hundred pesos Birkins.
Mm-mm. Mm-mm. May lamok?
Tapos, mga nay, eh. Dito tayo. Ayan, maraming aglaw si nanay. Yan po ang tig two hundred.
Mm-mm. Ito, tig two hundred.
two hundred pesos. Ang gaganda ng aglaw. Ubusin nyo na po. Habol po kayo sa Christmas talaga. <laughs> Ayan. Tapos ito na yung mga lush mo.
Ayan, ayan, last na yan, ano.
Oo, lucky.
Lucky, eh, lucky ba yan?
Ilang puno to, Nay? O, lucky daw po yan eh.
Dalawa. Ah, tatlo, tatlo.
Parang hindi lang dalawa, yung tatlo. Magkano yung super malago?
Tatlo. Ayan, eight hundred dyan.
Oo, sinisale ni nanay eight hundred, tatlong puno.
O, banda ko, ayan, mga banda.
Oh, ang daming Vanda orchids. Anong kulay ng bulaklak nito, Nay?
Mm. Ay, bulaklak.
Oo.
Ayan, nabulaklak na uli, oh.
Ay, nabulaklak na yun, oh.
Ayun, nasa uli na uli.
Oo, magkano yan, Nay?
Ano yon, three fifty.
three fifty. Pero yung bulaklak, Nay, wala pa kayong balita kung anong kulay niyan.
Hindi, ito yung bumulaklak na to, yung ganda eh.
Ano kayang kulay niyan?
Parang purple yun eh.
Ah, purple. Oh, parang purple daw yung flower.
Mm-mm.
Kuha na kayo kasi ito po yung nakasale. Nakasale lang si nanay. <laughs> Dito na yo.
Nakasale po ako.
Ayan, ito na lang i-flex natin. Magkano to, Nay?
Mm-mm, yan, yan.
Yung mga uso ngayon.
Itong, it, ito, ma'am, one, one fifty.
one fifty. Ito po yung parang black na sunset. Ano, ang ganda.
Mm-mm, mm-mm.
Tapos ito, Nay.
Ayan.
Ah, ito one hundred.
one hundred. Ayan. Tapos ito po, yung Dracaena mo.
Dracaena ko ay one hundred.
Oo. one hundred. Ito po, kakaiba niyo. Copper tone.
Ito one fifty.
Ah, pa-, hindi ko alam kung solid gold or honey eye yan, ano.
Honey, honey.
Ang mura, one fifty na lang.
Mm-mm.
Naku guys, ubusin nyo na yung halaman ni nanay. <laughs> Sugod na dito kayo sa Barangay Hukay. Ayan, tapos nay, wala na dyan. Ito na yung mga cryptanthus mo.
Yung Cryptanthus one hundred.
one hundred, ayan. So, ah, suksum po.
Suksom two fifty.
two fifty ang suksum ni nanay. Tapos po yung mga money tree na ganito.
Ah, one hundred.
O, ayan, tag-iisang daan lamang to guys ha. Yung mga money tree na meron siyang golden, may albo, may cookies. Ayan siya, oh. Marami siya dyan. Ayan, yan po ang mga plants ni nanay.
Wala na.
White Congo mo.
Ayan, one fifty.
one fifty, White Congo. Tapos ito na yung magkano ire?
Ah, ito one fifty rin.
Oo, one fifty. Ayan ha, twist. Ewan ko kung mag-ano nga I D niyan.
Is gold. Ano?
Ano nga yan? Oo. Ito na yung cobra mo.
Itong cobra to four hundred.
four. Naku guys, nagmura na rin yan eh.
Mm-mm. Ito to two fifty.
Ito pa, mura. two fifty yung gantong cobra.
Mm-mm.
Ayan. Tapos na yung magkano itong gantong fern?
Ayan, four hundred.
four hundred. Ayan guys ha. Tapos ito na.
Oh, mamimili kayo.
Ito na, magkano ito?
Iisa yan, iisa.
four hundred din to. Ay, mura na to.
Mm-mm.
Malalaki to guys oh.
Oh, ang gaganda, oh.
Ang gaganda ng mga fern niya.
Tingnan ang gaganda.
Ayan pa oh. Ayan, ang gaganda ng fern.
Gaganda.
Yung staghorn na, magkano yan?
Ayan, gayon din. Oh,
Oo, magkano yan? four fifty. Ayan, four fifty yung staghorn.
mamaya.
Ayan.
Di pa ko na.
Meron. O, three thousand yung lobster size na yan, nanay, no?
Oh, ang laki.
Ang laki niyan. Ayan, no? Hindi ko lang malapit, guys, kasi ang lakas na ulan na. <laughs> Ayan.
Ang lakas na ng ulan.
Oo, lakas na. Tapos, nay, magkano tong buhok ni Esther?
Ito, ah, ito.
Oo. Oy, ang mura. Tag-isang daan lang to, guys, ha? Buhok ni Esther. Meron ka rin po ang ganito, nay. Mga tassel mo, magkano yan?
Mm-mm. Tassel, ano, one, one fifty.
Oho. one fifty, guys. Lahat po ito, yung variety.
Mm-mm.
one fifty to, guys, yung nasisipat niya yung mga tassel ni Nanay Neda. Ayan. Tapos na yung binibenta mo to or may may-ari na?
Ay, meron ng may-ari.
Sorry guys, ha. Sa, sana makahanap pa si nanay nito soon.
<laughs> Oo.
<laughs> May may-ari na daw.
Meron may-ari si Sir Bicol.
Ayan. Si Sir Bicol, Sir Ray. Ayan, kung nanonood po kayo, maraming maraming salamat, sir.
Si Sir Ray.
Sana po wag po kayo magsasawang, ah, mag-mine ng mga plants. Ayan. Hindi, hindi lang po dito kay nanay. Siyempre po, siyempre sa mga ibang nagtitinda din, nay, no?
Ah, siyempre, ma.
Ayan. Pero, siyempre po, bilan niyo din si nanay lagi. <laughs> Para po laging happy si Nanay Neda.
Happy tayo, sir.
Ayan. Di ka, hindi na ako magpapayong na at nahihirapan ako. Dito tayo. May mga natitira pa. Konti na lang, Nay.
Ah, sige.
At, ayan, kakain na kami ni Nanay ng lunch. <laughs> Ayan, Nay, magkano to? Ah, white unya.
Ay, ito ano, ito ano to, iba to.
Oo. Ito na yung Moro Doklok.
Oo, Morodoklok to.
Magkano tong Moro mo, Nay?
Six, six hundred.
Magkano, Nay? Ah, oo, medyo pricey pa talaga to.
Mm.
Ayan, narrow form Moro, six hundred. Meron ka ding white unya. Magkano to, Nay?
Mm.
Ito yung mura.
Ano 'to, ah, is ano 'yan, super white 'yan.
Oo. Hindi, Nay. Ano to yung white unya?
Hindi, super white ang kasama niyan, oh.
Ay, super white. Ah, kamukha, ano lang to, Nay, no?
Bakit siya ay nag-ano, nag-iba?
Parang, oo, hindi ko alam. Nag-white unya na super white daw, oh. Ayan, magkano to, Nay?
Oo, super white 'yan. Gano'n din.
two hundred lang. Naku, two hundred lang, guys.
Mm.
Pero yung bilite mong gantong matured form na, magkano yan?
Ah, ito ito five hundred.
five hundred pesos yung matured form na bilite, guys.
Mm.
Ayan. Meron dito si nanay. Tapos po, ito po, Nay, magkano po ito?
Ah, ito, ah, ano ba tawag dito?
Oo. Ah, crab cactus.
Crab cactus.
Magkano yan, Nay? Ang lush naman ito.
Ano 'yan, hmm, one fifty.
Oo. Ang mura nito, guys, oh. Tapos, ang ganda ho ng paso.
Ang ganda ng paso, oh.
Naku po. Oo, ang ganda. <laughs> one fifty pesos. Bahala na kung anong kulay. <laughs> Tapos, nag-revert kasi.
Nawala nga yung kulay.
Oo, nag-revert po kasi. Kaya akala ko.
Kaya naghahanap sila kanina hindi ko mailabas.
Oo, akala namin ay, akala ko kasi ano to, ang tawag dito na Royal Queen, yung pala ay P P P pala to.
Mm, hindi ko mailabas.
Pero low bar. Magkano to, Nay?
Alin 'yan?
Oo, P P P.
Ano lang 'yan, gayaan lang.
Mm-hmm. two hundred na lang kasi nag-revert siya eh.
Mm.
Bahala na po kayo at sa, baka sa inyo po.
Ilalagay ko sa initan.
Oo, oo, biglang mag-, makita yung variegation, no? Ito na yung gantong fern.
Hmm, iyan ganyan.
fifty pesos. Eh, guys, ha, paubos lang ni nanay. fifty. Ayan. But ito na, fifty din to.
Mm, black homa.
Yung ano, Homa. Oo, fifty pesos. Basta maru-, maraming mura si nanay. Ay, snowdrip. Magkano to, Nay? Yung pinag-aagawan.
Itong snowdrop, oo.
Magkano to?
Yung snow snowdrop na itong eight hundred.
Ayan. Ayan. eight hundred. O, eight hundred na lang to, guys, ha. Yung ganto kalaki na snowdrip. Ang ganda ng variegation, Nay, oh. Tapos, ang maganda ho, ayan na po ang bagong talbos.
Mm.
Ayun pa, natatakpan lang. Tapos yung pa, yung dahon. Ayan, ang gaganda.
Ayun, yung black banana.
Oo. Ay, ito, Nay. Hindi ko alam kung ano yan. Black banana ba yan? Guys, yung nasa gitna na yan na pilo.
Oo, black banana.
Magkano to, Nay?
Ah, five hundred.
five hundred. Eh, dati, ma-, nanay, mahal yan.
Oo, mahal nga.
Ayan. Pero ang laki nito, nanay, sa five hundred.
'Pag nakuha ko kasi ng mura, binibigay ko lang mura.
Naku, mauubos siya, nanay. Isa lang po ba to?
Iisa.
Naku, kunin nyo na to. Ang laki. five hundred pesos. Pilo banana yata ang tawag.
Pilo, pilo.
Ayan, basta marami siya rito. Marami siyang mga, ayan oh, paminta. May paminta <laughs> yan.
May paminta po.
Magkano yung paminta, Nay? Ayan oh, ayan, ayan, ayan.
Ay ano lang po 'yan, one hundred.
Oo. one hundred pesos paminta. Tapos meron ka mga, ano, kalateya. Magkano yan, Nay?
Mm, one hundred din.
one hundred pesos. Naku, marami si nanay. Mananawa kayo dito. Hindi lang po natin ma-flex masyado, Nay, kasi gawa na ang lakas na ulan.
Na naulan.
Ayan, ito na lang, Nay. Ah, magkano tong Blizzard, Nay?
Ah, ito six six hundred.
Magkano, Nay? six hundred pesos.
Ang ganda ng kulay niya, oh.
Ayan. Oo nga, Nay, eh. Ang ganda ho. six hundred Blizzard. Ayan, meron si nanay. Puntahan nyo na lang siya. <laughs> Ito, Nay, magkano ito mga ganito?
Mhm.
Ay, ito ano lang 'to, fifty fifty.
fifty. Ito po yung parang nag-rainbow, no? fifty pesos.
Mm.
Meron ka rin manjula.
Manjula, hmm.
Magkano to, Nay? fifty na rin to?
Mm.
fifty pesos manjula. Meron ka rin Japanese, eh, Kenzoy.
Kensoy, fifty fifty rin.
Magkano ho ito? Mga fern, fifty pesos. Meron dito si Nanay. Ayan, si ano nga ito, Nay? Flex na lang natin to.
Mm.
Uh, Applanatum. Magkano to, Nay?
Applanatum ba 'to?
Yes po. Para applanatum to.
Ano?
Magkano to, Nay?
Gayaan.
five hundred. Ay, pero trailing na to, Nanay Neda, oh.
Mm, trailing na 'yan.
Yan po ang paso niya. Pero grabe po ang dahon. Ang dami. At ma-trailing na.
Oh, marami tayong Friday.
Mabenta po ang fry deck eh.
Hmm.
Magkano ang fry deck mo, Nay?
Mm. Ayan, mura lang 'yan.
Magkano ang benta mo?
Ayan, fifty fifty na lang 'yan.
Oo. fifty pesos ang Alocasia fry deck. Buong paraiso.
Eh, gayaan.
two hundred. Ayan guys, meron dito ng trailing na paraiso si Nanay.
Mm.
Invite mo sila na sana po'y puntahan ka or tawagan na lang po kayo. Natatawagan naman po.
Opo.
Uh, hintayin lang po yung sagot ni Nanay. Sige na, invite mo sila.
Ah, sa sana po ay maalala niyo ako.
Ah, <laughs> sige, Nay.
<chuckles> Sa lahat salamat po sa lahat ng sumusuporta sa akin, sa kay Jelly, dito sa mga kapitbahay.
Yes. Oho. Mhm.
Sana po ay sa susunod na taon pagpalain tayo ng Panginoon Diyos na malakas.
Sa susunod na taon, Nay. Nan yes. Na mm.
'Pag hmm, 'pag kayo nalulungkot, kausapin niyo lang yung halaman.
Yes, tama po yun, Nanay.
Ah.
Kasi pang ano eh.
Sana po ay 'wag natin makalimutan ang Panginoon Diyos, na tumawag tayo araw-araw, magpasalamat.
Mm. Mhm. Oho. Oho. Mga biyaya po na ibibigay.
Mga biyaya na pinagkakaloob sa atin ng kalakasan.
Oo. Ayun.
Sana po mga ma'am, mga sir, 'wag niyo kaming kalilimutan sa susunod na taon.
<chuckles> Oho. Kaya nga ho, Nay, eh. Sana po eh.
Sana po i-share niyo kami kung kayo'y nakapuno na, i-share niyo po kami sa iba.
Oho. Aha. Ah, yung kumbaga na yung vlog natin i-share tayo.
<laughs> Opo.
Oo, yung mm.
Sana po umorder po kayo sa akin kahit na unti-unti lang ang kita, okey lang po yun.
Kahit yung mga kahit yung mga kumare nila, Nay, 'no, baka po kailangan ng tulong na naghahanap ng murang halaman.
Opo.
Sana po, oo, i-recommend po tayo, ayan, dito sa Silang o kaya dito sa Barangay Hukay po.
Sana po 'wag niyo kaming kalilimutan. Opo. Barangay Hukay po.
Ayan. Muli, yun lang po, Nay, panawagan mo?
Opo, sana po nagpapasalamat po ako sa inyo ng maraming-marami sa suporta niyo.
Ah, <laughs> kaya nga, Nay, hindi tayo, hindi pa rin po tayo natatapos yung paghahalaman.
At Merry Christmas po sa inyong lahat. <chuckles> Opo.
Yun nga, Nay, no? Ah, ito po'y bago po mag twenty-five siguro, Nay, ipapalabas na natin tong vlog mo.
Opo.
Ayan, maraming maraming salamat po, Nanay Neda, at advance Merry Christmas po sa inyo at sa inyong lahat, guys. Salamat po sa suporta. Siguro po, apat na taon na ho ba tayo or limang taon na po? <chuckles> Ah, pandemic pa, no?
Pandemic pa po, eh.
Tama ba, Nay?
Mm.
Ayan. Naku, mahina ako sa math eh. <laughs> Ayan, Nay, muli po, thank you so much at God bless po sa NEDA'S Garden.
<chuckles> Thank you po, thank you.
Thank you, Nay. Thank you po.
Thank you, thank you po.